Hi people! Ayan, hinihintay lang po namin na ano, tumila yung ulan. May lakad po kami. Na-invite po kami doon sa ano, sa anak ng inaanak <laughs> namin sa kasal. So yun. Lakas ng ulan, guys. Malakas ang ulan sa labas. Papunta tayo ng ano, ng Alakaak dito sa Santa Cruz. So kasama ko si Teacher Angel at saka si Lani, si Kisaya, baka hindi na kasi dahil may practice siya sa ano, sa school nila for recognition. Yun guys, malakas pa rin ang ulan. Ay nako.
Dala ko ng bihitin doon.
Ah, yan. Okay lang, Jel? Okay ka lang?
Kalakasan ng aming rampa, kalakasan ng ulan.
Laging si Rampa sa kainan. <laughs>
Laging si rampa sa kainan.
Laging rampa sa kainan. Guys, ito po yung way ng ano, Paalakaak. Ano ga? Alakaak talaga?
Oo, Alakaak.
Alakaak. So, dito guys, maganda po yung karsada dito. Unlike dun sa pinupuntahan namin sa Baricuan. Masyadong ano, rough road. Hindi lang siya rough road talaga. Hindi ko alam kung anong klaseng <laughs> karsada ang nandoon.
May putik.
Maputik, hindi ko maintindihan. Lalo na ngayon, nag-uulan. So, ito pala. Maganda yung karsada dito ng Alakaak. Sa gabi, di ka may ilaw dito na. Wala na.
Mm, mm. Yung makikita niyo yung signboard dyan pag akyat namin.
Asang signboard?
Doon, mamaya ipapakita ko dito sa video. I-edit mo na lang.
Galing ng ano, namamahala dito. Eh, sa ito, oh. Ganda ng karsada nila.
Yes. Ayan, rescue.
Kung ganito sana ang karsada ng Pabaribuan, yung kina Papa na pinupuntahan namin, ako.
Araw-araw po kami doon. Charis.
Araw-araw kami nandoon.
B F F na namin ang mga mangyan. O, diba? <laughs> Ah, ayan na, ayan na.
<laughs>
Preno ka na dyan.
Dito na tayo papasok?
Ah, ah, ayan, ayan.
So, dito na tayo guys papasok. Ito yung Alakaak.
Ayan.
Alakaak. Yan.
Ayan, o.
So, yan.
Ayan, ayan.
Local ng Alakas, distrito ng Mamburao. This way. Yan. Ito pala yan.
Ayan, ayan.
Welcome, Barangay Alakaak.
Alaka.
So, dito pala guys, maliwanag na.
Ah, diba?
Wala na po yung puno. Ito.
Tutur namin kayo sa ano, sa barangay kung saan po lumaki sila Lani, saka si Teacher Angel.
Ang problema ito mga taga-Tor eh, hindi na alam. <laughs> Sa tagal na pong hindi nakakabalik dun sa dulo.
Yan. Dito po sila ano, tubong Alakaak po sila. Ako naman sa Sablayan, sa Alag. Ayun. Madalang po kasi tayo pumunta dito, pati nangali ka na lang?
Hindi na, okay lang.
Okay lang. Yan, ito.
Paglampas natin, ayan.
So ito guys ang ano, Alakaak. Yan. Hindi, pero hindi namin alam guys kung saan po yung way nung ano, celebrant. Alam nyo?
Oo, eh, di, magpa-flashback rin naman sa isip namin.
Dire-diretso lang tayo. Nasaan ang barangay hall dito?
Andun, sige.
Ayan, yung barangay hall na yan.
Oo, oo, yung ating pinupuntahan dalawa.
Ah, okay. Daldal namin ano guys.
Yun yung barang.
Ay, parang yan, di ba ang ano? Hindi ba yan ang ano?
Ano, ano kaya yung rescue kanina nasa lubong natin?
Ang Asan ang ano nyo dito? Ang barangay hall?
Yan, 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 yan. Ayan ang barangay hall.
Ah, yan po ang barangay hall dito ng Alakaak. Saan tayo?
Diyan, diyan sa tricycle.
Ah, dito tayo?
Oo.
Yan.
Yan naman yung
Yung covered court nila.
Ito naman cover. Ay, maganda pa. May covered court pala kayo dito?
Oo.
Galing ah.
Oh, diyan ang mga graduation.
yan yung plaza.
Ah, okay. Ito pala may covered court pala dito. So, ako pala guys, ay first time kong ano.
Yan yung elementary school.
Ah, ito.
Ay, ito po, yan.
Ah, ito may school din dito.
Dito kami nag-aral ng
Dito po kami nag-aaral.
Ah,
elementary.
Yan, I love A S E.
okay. Yan, dyan.
Oo.
Elementary lang talaga yan.
Oo, elementary hanggang doon. Oh, doon sa taas. Oh,
Yan, galing ng mga tour guide ko. Kasi first time ko naman kasi dito.
oh, yan, dahan-dahan ka dyan.
So, dito pala, kailangan natin magdahan-dahan dahil medyo masikip.
Dahan-dahan.
Okay.
At pataas.
Clear.
Mga, doon sa pinaggalingan ng motor tayo.
Pataas pala ito.
Kaliwa.
Kakanan.
Ah, kanan nga pala.
Oh, kaliwa.
Kanan tayo?
<laughs> Kaibong naman ang pupunta natin. Yan, kanan na yan.
Kanan, oh.
Ah, may iglesia dito, no?
Yan na nga. Yan yung Iglesia ni Cristo.
Yan, igle- may iglesia nga pala dito.
Maraming bahay dito, guys. Diyan, oh.
Ah, may bahay din dito?
Ay, kaya nga tinawag na stopover ito.
Ah, ganun ba yun?
Oh, yan na. Ito ang tinata-,
First time ko kasi dito. Then, lang ako sa inyo, eh, di ka.
ang tinatawag na stopover.
Pero yung sa inyo, maganda ang view.
Oo.
Pasan na tayo?
Diretso lang.
Dito rin, diretso, oo.
Diretso pa rin tayo?
Oo.
Okay. So, yun guys, diretso na tayo. Sabi nating tour guide. Kasi sila naman guys yung mga taga dito eh.
Oo na matagal na, guys. <laughs>
So, yun.
Ayan.
Yung pupuntahan pala namin guys, inaanak namin yun sa kasal kung ano namang nakain doon.
Elementary pa kami dito eh.
Ang bata-bata pa namin, kinuha na kami, kinuha kaming ninang sa kasal. So, hindi naman po kami nakatanggi. So, yun, nagkaanak na po sila. Kaya yung anak po nila, magwa one year old na po ngayon.
Ayan, dyan.
Lalaki. Saan na tayo lahat? Baka tayo harangin dito.
Patayin natin.
Ayun na nga guys. Sabi ni kay ano, ni Lani, an antay muna.
Bababa, bababain mo nga muna ako, te.
<laughs>
Aba, eh, baka mamaya tayo kasi wala tagal na ha. Grade six pa po kami guys napunta din eh. Ano na?
Dire-diretso kami guys.
May asawa na ho kami.
Tapos wala nang bahayan. Wala na siyang bahayan.
Parang yun, oh, may white. Yan eh, dun sa kabila.
Saan?
Dito, sa side.
Eh dito pa naman guys ano, yung, yung mga ilog-ilog na pababa siya. So yun. Eh pasaan na yun si Lani?
Titingnan kung dead end na. <laughs>
Nakakatawa. Umu umuulan pa naman guys. Umuulan pa naman. Sabi ko sa kanila, sigurado kayo ha? Sigurado daw sila. Kasi sila taga dito eh. Ting daw tayo. Kaloka talaga to si... Kayong dalawa kayo ha? Nililigaw niyo ako ha? <laughs> Kasi dahan-dahan tayo dito dahil mabangin. Ano, ano, Jel?
Mm-mm.
Mabangin siya. Na, malaglag tayo, putres.
Ikot.
Tingnan nyo guys ha. Ayan oh. Yan.
Saan magbabaking? Doon siguro.
Dahan-dahan tayo guys kasi bangin talaga yung ano eh. Hindi kaya mabutas doon?
Hmm? Ah.
Gusto na narambo sila. Ano, nakasandals pa naman.
Aray ko po, Diyos ko po.
<laughs> Nakakaloka! Ano ba yan?
Ups, ups, oh.
Kunti-kunti lang. <laughs> Wait, si Lani pa.
Ay.
Wait, pasakin na natin si Lani. Kawawa naman si Lani. <laughs> Lulukuhin ko si Lani. Hi to...
Natay yung <laughs> yung bahay na yun.
Hi, tour guide! <laughs> Saan?
Ayun yung puti na yun. Maglalakad na lang tayo. Ilagay dyan.
Nagtuturo ng bahay!
Saan?
Tanda rin eh.
Hindi kayo pwedeng tour guide. <laughs>
Kaya sabi ko, naghanap na lang ang bakingan. Doon natin sa tabi yan sa sasakyan. Oh, wala namang gagalaw dyan.
Ah, kaya parang sabi ni ano, ni Kuya Unyo, Unyo ay iiwan ang sasakyan.
Oo, doon na maglalakad lang tayo.
Sige.
Ay, sabi ko, bukid na ito eh.
Eh kayo eh.
Ay, hindi. Matagal na nga kasi te, ako hindi nakakarating din rin eh.
Eto kasi, yan, daan din yan.
Daan rin ito eh.
Diyan kami nangunguha ng bayabas.
Ito ang daan sana na malapit. Eh, diyan kami nadaan.
Eh, saan tayo mag, ano, magpa-park?
O, di yan oh, sa tabi na yan oh.
Dito.
O, teka, ta, bibisitahin ko muna. Baka,
Ay, yun pala yun!
Parang yan, sabi ko na nga.
ay, sus, yung pala lang. Pati,
Ah, dito tayo magpa-park.
Sabi ko may white.
at tikat, baka malambot.
Tingnan mo kung malambot.
Kasi sabi ko, bakit may white dun? Parang yan na.
Ay, ako nga eh, naglakad rin eh, hindi ko.
<laughs> Ayun na guys, natanawan na namin. Yun pala yung pupuntahan namin.
Dati kasi eto may daan
Ba't para,
Yun
dyan,
wala man lang po,
pala yun.
Ate Beno.
wala man lang pumara dyan.
Dito, Ate Beno, so that
So ayan guys, nakita na namin yung venue. Yun pala yun. So kung nagdire-diretso pala tayo, dead end na, no? Dead end na siya. So yun.
yung papuntang ano,
Yan. Sabi, chinek nila ni kung malambot.
pag malambot yan. <laughs>
<laughs> Nakakadala kasi pag malambot na naranasan ko na maano eh. Gumaon yung gulong ba? Okay na. <laughs> Sila ni talang-tala. <laughs> Kaloka. Ayun oh.
Saan daw? Saan daw ang daan?
So ano na, ano na naman tour guide ang tuturo mo? <laughs>
Doon daw sabi ni Joel, doon mo daw i-park.
Pwede daw doon?
Oo, sige, at ano ka dito sa likod, baka tayo.
<laughs> Atras ulit tayo. Atras.
My goodness.
Yan. Atras tayo. Mm.
Sumakay ka na.
Ah, sakay na.
Sumakay ka na. Are you okay?
Ayun, si Bakla.
Sumakay.
Ay, sana, hindi man lang hinarangan, nakarating.
Sasabihin, sasabihin ko, naku, bakla. Yung ka,
Aba, ay, baka mamaya tayo itudo drive mo katulad sa Baribo, ang dead end na pala.
sasabihin ko, yung kalahating baboy ng lechon, iuuwi namin, ha? Muntik na kaming, ano, mapunta dun sa dead end talaga.
<laughs> Nalimu nalimutan ko na kasi sa tagal namin dito siya.
<laughs> Sabi, tawa yan ng tawa mamaya. I-ano mo siya mamaya. Ayan guys, tinan niyo yung ano, pakita mo yung ano, kanal. Kasi, yan oh, malalim dyan sa gilid, guys.
Yan o, yan o. Hmm.
Yan oh.
Kaya binilinan ako ni Buit, dahan-dahan kayo natin ha.
Kaya nga, napansin ko, nako, kunting pagkakamali mo dito eh.
Hmm. Kaya, ayan ako, for the takungan pa naman ang person. <laughs> Ay, Diyos ko.
<laughs> Sabi niya, sabi ni, ni sabi ni ano ni Angel, naka-sandals pa naman sila ni.
O yan, dyan.
<laughs> Sabi niya,
<laughs> Kasi nga, na, na,
wala.
ay, Diyos ko, bakla.
Wala.
Nal,
Ay, yung kalahati talaga ng
malo.
Talagang kalahati talaga, pinatira ko talaga.
eh, uwi talaga na.
Hoy, bakla, maluang dyan ang bakinyan.
Oo.
O, muna.
Lechon.
Kasi may nangyari doon tayo Angel sa Baribuan, lipad ang tricycle.
Oo. Saan?
Doon, may nangyari na doon sa Baribuan, yung dead end doon na ilog.
Oo.
Ay, lipad ang tricycle, hindi alam ng driver. Ay, kaya talaga, sabi ko, malayo pa.
Ay, bakit? Umuwi ng kanilang bisita?
Awan. Tapos na siguro.
Siguro kanina pa.
Diyan na lang sa mala, ano, baka tayo mabalahaw pa eh.
Late na tayo.
Tapos,
O, diyan na lang, dito na lang, ate.
Kaya nga, putik yata yan.
matigas ba ang lupa? Matigas ang lupa?
Dini na lang, ako'y nagkapobya na rin.
Matigas? Matigas? Pag nabaon yan, nako, ikaw talagang magtatanggal ng sasakyan na ito. Sinasabi ko sa iyo. Yung ulo ng ano ha, ng lechon ha?
Yung ulo lang talaga, hindi ko talaga lalagyan ng laman yan, ha?
Ah, meron siyempre.
Oh, no, baka nang ngipin.
<laughs> Okay na.
Ayan, oh, panay ang dating nila. Ay, oo nga pala.
Ah, pero tap, tap, tapos na yung activities nyo.
Hindi pa rin ho eh. Wala nga akong announcer. Sino announcer ko?
Ay, di kami.
Oh, sige, tara.
Si Ate Angel, si Ate Angel.
Sige na, dali, dali. Si Angel.
Oh.
Announcer ang hinahanap.
Ano, M C.
Ay, parang siya, parang
Parang, Diyos ko, bakla.
Nakakaloka.
Makakarating kami doon sa ilog na. Hindi mo man lang kami pinara. Ay, sus, Diyos ko po.
Ay, hindi ko alam ah.
Pero napansin, pero napansin nyo na kami.
Kasi nga ho, elementary pa kami din eh.
Napansin nyo ang sasakyan.
May nakapansin, sabi ika, baka ika yun ay ninong ah, kumare nyo pa ika.
Oh.
<laughs>
Dinaan, tawa ka ng tawa dyan.
Baka daw
Tawa ka ng tawa. Ha?
Payong mo.
May payong ka dyan, Ate Venus?
Parang hindi ko nadala. Okay lang. Hindi naman malakas ang ulan.
Ah, dili na.
Oh, haggard? <laughs>
Bintik na kung saan kami napunta.
Aba.
Kung saan, kung saan kami napunta. Wag mo, wag mong likutan yung ano.
Yung pakilo natin doon natin, Angel, na nag-aantay tayo na inilalabas ang mga palay sa may mangga. Sabi, tika muna, bukid na kako ito.
Oo.
Sabi ko,
Adi yun nga.
Birthday na ito eh.
Sadya nga eh.
Eh, wala na.
Doon tayo dumaan.
Katuwa naman tong lugar nyo.
<laughs>
Ano ba sasakyan tayo ito?
Kayo. Kayo may trabaho. May trabaho.
Ah, sige na, mag-ano na kayo.
Ay, papel. Alisin mo pa yung papel.
Mm-hmm.
Ano eh, hindi nag-chat-chat?
Ba't parang kuko? Hello. <laughs> Pero mana, nakarating kami sa dulo.
Hindi nag-chat. Gora kami dyan. Ah, punta na, punta kayo ilog!
Grabe. Ilog na ba yon?
Yes.
Ah, ilog na pala yun, Lan.
Kaya nga ako bumaba at ako baka ka tayo dumire-diretso.
Ilog na. Ay.
Wait lang po dyan ha.
Hindi sigurado na talaga.
Okay lang, okay lang. Mm-hmm. Kukunti pa ang bisita po nila.
Naka, ano na po yung iba?
Ah, wala silang activities na yung parang, ibig sabihin, ano ba yung tawag doon? Yung program? Wala silang program?
Wala nga daw. Announcer, ang padali ng bakla, announcer.
Meron po sana, five five.
Espasol.
Oo nga. Yes.
Yeah. Ano to? Morikos.
Suman lang ho siya.
Suman, ah, suman talaga.
Oh.
Sarap yan. Yan.
From ano to? From balok-balok yan. Dalawa na yan.
Ah, ginawa. Ginawa nila doon.
Ano sa'yo mga taga-Balakulok?
In order.
Tapos, ito naman, lechon.
Sila ang titil malaang.
Hmm.
Nasa loob. Gogora, bilis na rin at ano. May trabaho daw.
Hmm.
Ano ang asawa mo, oh? Kain?
Saan ang asawa mo?
Yan. Busy din magtatatad ng ano, lechona.
Mm-mm. Tara doon. Lechon.
Ay, tama yan.
Bukid.
Dandahan.
Maganda, maganda pala. Hindi, okay lang ako. Sanay ako dyan. Huwag mo ako lalahanin.
Vlogger talaga yan.
Yay! Hello, guys. Ulo.
Vlogger talaga yan.
Ah.
Wala lang ang uso na, ano?
Ba't may gulong? Ay, may gulok.
Ah, may gulok. Ay, <laughs> sabi ko gulong. <laughs> Ito pala yung ano, yung lechon na naman. Lutong pa ba? Ulo?
Medyo ano na po.
Ah.
Mm, see.
Oh, Alan! Gusto mong, gusto mong tainga?
Bumaba ka naman dyan para mag...
Gusto mong tainga?
Tayo nga, gusto mo daw. Naku, tatagay yan.
Nagkaroon ko, oh.
Mm.
Ay, ang bigat pala!
Oh, sabi ko sa'yo eh, di ba?
Mabigat pala.
Oo, mabigat talaga ulo kasi yan eh. Di lalo sana isang buo.
Pwedeng mag, ano dito, kurot-kurot?
Oo naman, nakurot na nga yan, oh, tamo, wala na yung ngipin.
Kuya, pairam ako ng ano ha.
Gulok.
Pwedeng pakialaman?
Pwede. Pang ano daw kasi yan eh.
Ay, may gin!
Oh.
Gin! Naku, patay tayo dyan! May gin!
<laughs> Kita pa din naman, tinago, kita din naman.
Guys, sinong gusto may lechon?
May lechon o balat na lechon?
Ah!
Makpa, ano na? Hindi na ba siya crispy? Ne.
Okay lang. Dahil gusto mong balat?
Balat daw, balat.
Balat? Hmm? Ah, sobrang lutong. Kasing lutong ni Marike.
<laughs> Ang kunat na yon. <laughs>
Yes.
Kasi ano pa eh, tinang ano na eh. Okay na yan. Ito na yan eh.
Okay na to. Gusto na rin ng balat. Pwede makialam na dito?
Oo. Pinakalaman nyo na rin lang. Hindi pakialaman nyo na. <laughs>
Minsan na ako makapunta dito, Mari.
Yes.
Ha? Oh. Okay na to?
Ayo!
Hello, okay na to? Lan! Okay na to? Tayo na.
Yung puwet, gusto mo?
Gusto, gusto mo naman, lutuin ulit natin. <laughs> Lutuin ulit natin to.
Yung puwet, gusto mo?
Okay na to?
Nagkuha ka pa, konti din lang. Oo, oh, may ulo? <laughs> Sinigang mo?
Hindi ko ang laman, ha?
Yes.
Walang lakas.
Masarap talaga. Laman.
Uy, huwag mo naman ako ang ano, i-vlog mo lang. I-video mo naman yung mga kaanan mo.
Oh.
Ipakilala mo.
Ayan. Ayan ang pare ko, asawa ko. Yan, ninang namin. O pare ko, ay, tatay ko.
Nasaan ang asawa mo? Ay, ah, pala si Joel nga pala ito.
Ayan ang asawa ko.
<laughs> Sorry.
<laughs> Yan, pinsan ko yan.
Oh, yan.
Ang alin, saan na kita?
Ito naman.
Ay, ginamit nga nila.
Kaya tinatanong ko nga eh.
Pinsan ko.
Ah, pinsan.
Gor.
Sige po, thank you po.
Eh.
Hinahanap ko na masyado, wala na.
Nakimali-mali po ako dito.
Saan na nabuhay na si Kwan?
Se.
Nandiyan pa yata.
Se.
Si, yan.
Babalik daw yon. Babalik.
Ano, kumakain tayo dyan. Meron pa naman doon. Ito lang kakainin ko.
Tyron. Ay.
Ay. Angelo. Ayun ang sausawan.
Ba't di ka mo nakain ng kanin?
Binabaliktad mo na ng video, hindi ka pwedeng maging ano, videographer.
Bakit?
Ginayon, gayon mo na.
Ay, hello ang viewer.
Hello.
Sige.
Bakla, anong nangyari din? Matatanggal ang brace ko dito.
Sabi ko sa'yo ay.
Ay,
Sabi niya malutong daw siya, may kasalanan, di ka, malutong. O, di ka, ba't malutong yung kanya?
ayan, ayoko. Oh. Ay, hindi.
Ayokong o daw.
Iba ang pagkalutong nito. Makakain nga ng lechon, tanggalan naman ang brace dito. Sarap na.
Oh. Oh, yun daw sa
Ulan-ulan pa kasi, tuloy, naapektuhan ang pagluluto ng lechon.
sadya.
Mukhang bantay na ng lechon.
Ganda pa namang araw kahapon, kala ko eh.
Kaya nga parang ano na.
Oh. Ano kay madaling araw yan niluto eh.
Dito pa naman ako nagsistrain sa lechon kahit ako eh.
Sarap pa ng laman, be.
Ha? Pero malutong din yan. Na-late na nga lang ng lutong. <laughs>
Ayun na yun, te.
Hmm. Sayang naman bakla, wala kang program.
Oo, oh, umulan eh. Meron na talaga yan.
Sayang.
Meron, meron yan. Naka, ano na, naka-prepare na.
Mm-mm. Mm-mm.
Gumaling na rin naman ang araw. Panahon.
Hindi na kasama, no?
Ayan. Yes po.
Kaya nga, basta
Ang tulda. Hindi si Ang Ray, hindi nakasama.
May practice, graduation. Sige, Huwebes na.
Ah,
Graduation na.
mm. Takot tagal pa yun.
May high school ka gagraduate ka?
Grade eleven pa lang.
Ay, wala kang gagraduate?
Magpakain ka naman. Makagala din ako doon.
Ay, lagi kang napunta doon ha, pinapakain kita. No lang si Joel, pag si Joel kasi kasama mo, hindi ko alam kung naiinip na o ano.
Na ano yun? <laughs> Na ano?
Eh, pag ikaw, di ka.
Oh. Ayaw mo. Kumakasal yun.
Sa tindahan ito.
Ay! Oo nga pala.
Ayun. Thank you.
Ay, padala daw po sa'yo.
Ay, Jo, asan si Joel?
Oh, binigyan ko na kay Angel ano nga, no giveaway.
Nasaan si Jo? Nasaan si Joel? Oo.
Ay, naku, Ninang.
Ay, na, naku, yung aking balang kay Kisaya.
O, yung bag mo pa.
Oo nga pala yung bag ko.
Siya ka. Mamaya, idadala mo ko sa barangay.
Kaya nga, ikaw lang. <laughs> Sabay ganun. Maiwan na po kayo. Salamat po. Hindi na kami maliligaw pa uwi, guys. Alam na namin. <laughs> Char. Yun. Para maasikaso na din po nila yung mga susunod na bisita nila ni Maripe. So yun guys, doon kami galing. Ayan, doon kami galing. Maganda dito yung ano nila, place nila, maluang ba? Bukid na bukid. Bukid ambience, na? Bukid. So yun guys, pauwi na po kami. At saka ano, nagdadatingan guys yung bisita nila para maasikaso na din ni ano ni Maria P ba? Maria P, para Maria P ang pangalan nun?
Ay, Diyos ko, okay, ako yung andyan ko dyan.
Maria. Babay na muna kayo.
Bye guys, kami busog na busog sa aming kainan.
Bye-bye. May take out pa.
Oh, ang mga bilbil ay nagwawala.
So yan guys, alis na kami kasi nagdadatingan yung ano, uh, bisita nila para maasikaso na din po nila. Na, nakakagulo kami doon ni Char. Hindi naman. Tuwa nga sila eh.
Hindi guys, ang totoo niya, nagsharon na kami. <laughs> Charis.
<laughs> Itaas mo. <laughs> Sharon, Sharon.
Yan, yan. Ito, ito, ito. Ang aming sina. Yan.
Tumulo, no?
Butas na yata ito.
Butas ata.
Oh.
Patay ka. Umakyat ka doon.
Oh, dito, dito, dito.
Umano ka uli doon. Humingi ka ng plastic kaya uli.
Bastos na yan.
Tali mo.
Kaya nga, itatali ko na lang. Tatayo ko na lang.
Natapon na? Okay, babrasin ko na lang.
Teka lang, teka lang, te.
So yan guys, uuwi na po kami. Madami na silang bisita nagdadatingan kasi wala na yung ulan. Kasi kanina nag-uulan ng malakas. So hindi na, hindi na kami maliligaw pa uwi guys.
Hmm, okay na yan?
Alam na namin. Dito guys yung sa place nila, bukid na bukid talaga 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 talaga. <laughs> Bukid talaga. Dito yan sa Ala. Saan banda Alakaak talaga to, Jel?
Hindi.
Hindi na?
Hmm, ah, ano nga tawag dito na yun?
Karumbak? Ha?
Hindi, iba. Ramayan.
Ramayan. Bigyan mo ng tissue si ano para maiyapak niya doon.
Iba ang Ramayan, ha?
O, lagyan mo ng tissue yan, Lan. Ramayan? Ah, basta yan. Nasa Alakaak tayo. Nasa, nasa Santa Cruz tayo.
Ah, part pa din, part pa din ng Alaka. Teka, teka, teka muna, te.
Yun.
Huwag kang...
<laughs> So yan guys, thank you so much po sa inyong panonood.
Aking kukuskusin na muna.
Bye sa kamay lang. So, thank you so much guys sa inyong lahat, sa inyong panonood. Yan lang po yung aming vlog today.
Teka, teka, teka.
Bye na, Lan. Bye.
Bye na po.
Bye, Teacher Angel. Bye po.